I-overload natin. May tapa, may skinless, may egg, then may popis.
Ginagawa mo.
Overload. <laughs> Bihira ka na makakakita ng gantong kainan. Eh sa mahal nga ng mga paninda ngayon, di mo alam kung kumikita pa nga siya. At sa halagang 100 piso'y lahat matitikman mo at may sukli ka pa.
Dalawa to ito, kuya.
Eh kasi naman sa halagang 20 pesos, meron ka ng tapang kabayo, sinangag, at itlog.
Bentilog din po ba skinless?
Kaya naman dinarayo pa ng mga karatig bayan katulad ng Malabon, Navotas, Valenzuela at Caloocan. At ito nga yung bagong natuklasan nating kainan, ang kainan ni Kuya Toto, Bentelugan, na matatagpuan sa number 48 Rivera Street, Tañong, Malabon City. Wala po.
Baka ma-discover kami.
Wala po. <laughs>
Bentilog? Ano sa'yo? Bentilog din? Ito ah.
Kuya, ano pa pangalan ng kainan niyo, kuya?
ToTo Bentelugan po.
Ano siya? Bentilog, ganon.
Bentilog po.
Ah,
Ganito po yun, oh. May nasa tapa, tosino o skinless.
Ah.
Ganyan po siya. Lagang 20 pesos.
Yan, 20 pesos po yan.
Opo.
Ah, pag inaluan pa ng mga ganyan.
Meron po 40.
O, sige, halo nyo nga po.
Pag regular naman namin, ito, ganito.
Yan po.
Yung 40 pesos po yan.
Magkano po?
40 pesos.
40 pesos to.
Opo. Yan po yung kanin niya.
Okay, yan ang 40 pesos.
Mas marami yan sa kasitaka kasi sa 20 na yan.
Okay, tapos sa may laing, tapos sa may ano, ito 30 pesos.
Ito po 30. Ito po, opo, gulay. Ito po 50 bopis.
Ano oras po kayo nag-open?
6:30 po ng gabi, onward, hanggang 12.
Hanggang 12. Araw-araw po.
12 ng gabi.
Araw-araw po kayo dito.
Araw-araw po. Tocino.
Ito po 20 pesos. Tapos pakilagyan na rin po ng skinless.
Bentilog din po ba skinless?
Ah, hindi.
Skin additional lang po.
Additional lang. Pag additional, magkano po yung ganon?
10 po isang skinless.
Okay, sige. Dagdagan nyo po yan. So, lalabas to 30 pesos.
30 pesos po.
30 pesos, oh. Busog ka na. Bopi, 50 pesos.
50 pesos po.
Solo.
Solo po.
Yan, ang laing. Laing. Sa laing naman po, magkano?
30 pesos po.
30 pesos. Ang daming serve, oh.
Isang kanin po, boss.
Ganito karami po talaga, Kuya Toto.
Opo, serving namin.
Sige, titikman na natin yan. Ngayon, nandito na nga pala tayo sa Kuya Toto Bentelugan dito sa may number 48 Rivera Street, Barangay Tañong, Malabon. So, umorder tayo ng bentelog niya. Bali, may sinangag, may itlog, tsaka may tapang konti. At nagsinama ko ng isang skinless, nagkakahalaga lang po ng 30 pesos lang po yan. So, pag bumili naman po kayo ng regular, so nagkakahalaga yata ng 40 pesos. Ganyan siya karami. Medyo marami yung tapa niya. Pakita ko sa inyo.
Dalawang extra po to na.
Ayan. Medyo marami yung tapa niya. May itlog, may sinangag. Tama, 45?
40 po.
40 pesos. So, pag nagpa-additional naman kayo ng ibang ulam, meron siyang laing, nagkakahalaga ng 30 pesos.
Sa inyo, te? Ay, kuya. Dalawa.
At yung bopis niya, 50 pesos. So, tikman na natin, mga kabayaw. Tikman na natin yung tapa.
Dalawa kayo 100 lang.
Tapa.
200.
Ayan. Tikman natin.
200.
Okay ah. Malambot. Medyo manamis-namis na yung tapa niya. Pero pwede-pwede na to. Ngayon naman, tikman natin yung bopis niya.
Okay na. 20,
Cheers!
20, 30, 40, 50.
Ayos ah.
Oh, yeah.
Panalo yung bopis niya ah. May konting anghang. Very good. So, titikman na natin yung gulay niya, laing. 30 pesos lang daw ba yan? Ang dami oh.
Marlboro na lang.
Ayos ah. Kahit mura yung tinda niya. Hindi siya tinipid, magata. Okay itong laing niya. Okay yung pagkain ni Kuya Toto dito sa Bentelugan. Panalo to, dayuhin nyo to. Sa ngayon, bihira ka na makakita ng gantong kainan, Bentelog. Sulit na sulit to. Isipin nyo, may kanin ka na, may itlog, at may tapa. Diba? Ang nga pala, Kuya Toto, paki-invite po sila dito sa kainan mo.
Hello po. Punta po kayo dito sa ToTo Bentelugan sa Rivera Street, number 48, Barangay Tañong, Malabon.
3 oras lang sabi mo, Kuya.
Minsan tatlo, apat. Pinakatagalan namin yun, apat.
Ubos na agad. Saka, Kuya, pakidikit na lang ang ating sticker.
Isang kanin pa po.
Yun.
Sa Bentelugan Tocino.
Kuya Toto, maraming salamat po.
Kaya po, maraming salamat, kuya.